Presyuhan pa rin po ilang consumer po sa Dagupan City ang umaaray sa pagtaas po ng presyo ng ilan sa mga pampalasa na kanilang binibili tulad na lamang ng sibuyas at luya. Nasa 160 pesos ang isang kilo ng sibuyas ngayon na pula, habang nasa 100 pesos naman ang sibuyas na puti. Ang luya naman ay naglalaro sa 240 pesos ang isang kilo mula sa dati itong presyo na 160 pesos per kilo. Ayon sa ilang mga tindera ng gulay, maaaring isa sa dahilan ay ang kakaunting supply na ibinabagsak sa pamilya ng mga nasabing rekado dahil sa halalan at pagtatapos ng panahon ng anihan ng mga nasabing produkto. Sa kabilang banda, ang siling labuyo naman ay isa rin sa tinatangkilik na pampalasa ay nasa 10 pesos ang kada isang supot, habang pabago-bago rin ang presyuhan ng ibang gulay tulad ng repolyo. Patuloy na umaasa mga tindera na makakabawi sa kanilang pinuhunan sa kabila ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.